Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng konting kaalamang legal. O, bago ako magsimula, gusto ko munang batiin yung aking mga subscribers dito sa Philippines, sa abroad, uh, sa U S, Canada, Japan, Saudi Arabia, Australia, Hong Kong. Uh, sana po ay huwag kayong magsawang manood dito sa aking mga vlogs, sa aking mga videos. Ano po? Uh, kung nagustuhan ninyo itong aking vlog ngayon, ay paki-like nyo. Tsaka kung meron kayong mga tanong, pwede kayong magpadala dito sa aking comment section. Dito na lang po ako sumasagot, hindi po ako sumasagot sa mga messenger o kung saan man, ano po, sa email, hindi. Uh, at kung nag nagustuhan nyo rin itong aking ano, paki-share nyo. At nang para yung mga bagong viewers ay baka makatulong ito sa kanila. Okay. So, ngayon, meron tayong panibagong topic. Ang ating pag-uusapan ay tungkol naman sa ano, yung pagbili ng lupa na alam mong nawawala yung titulo o sinabi sa iyo ng seller mo na nawawala ang titulo. Ano ba ang dapat gawin at uh, dapat munang malaman kung sakali talagang gusto mong bilhin ang lupa? So, pag-usapan po natin yan, yung ano, uh, pagbili ng lupa na alam naman ng buyer na nawawala ang titulo at uh, sinabi ito sa kanya ng seller. Uh, generally, talagang ano, uh, madalang sa buyers ang bibili ng lupa na alam nilang nawawala yung titulo. Siyempre, uh, baka nga naman na uh, hindi maiproduce ang titulo o kaya talagang wala sa kanila ang titulo doon sa nagbebenta, ay mapupurnada yung perang ibabayad ano, ng buyer. Okay ba, hindi natin alam kung makukuha niya yung pabalik na kusang ibibigay ng seller o kailangan pang dumaan sa korte. Okay, so ngayon, bibigyan ko lang kayo ng ilang ano, kasi merong mga buyer, ilang tips baga. Uh, may mga buyers na ano, gustong-gusto talagang bilhin ng isang lupa, ano, kapitbahay nila, uh, gusto nang ibenta. O kaya naman, uh, Kailangan-kailangan ng bilhin ang isang property dahil may itatayong negosyo. O, eh ngayon, sinabi naman ng seller na nakita nila, uh, narinig nila at napag-alaman nila na ang lupa ay, ang titulo ng lupa ay nawawala pa. Okay. So, ano ba dapat ang gawin ng buyer? Uh, Siyempre, dapat maging cooperative dito ang ano, cooperative ang seller sapagkat nagbebenta siya na nawawala pa yung titulo eh. Uh, para sa buyer, ang dapat niyang unang gawin ay humingi man lang ng Xerox copy ng title sa ano, sa yan sa ano, sa seller para uh, makakuha siya ng tinatawag na certified true copy ng title sa Register of Deeds ng kung saan, kung nasaan ang lupa, yung Register of Deeds na sumasaklaw sa lupa, ano po. Ah, ngayon, kailangan makita niya doon, pag nakakuha siya ng certified true copy ng, ng ano, title na nawawala, ay meron ng nakatatak na tinatawag na affidavit of loss. Nakalagay sa or annotated at the dorsal portion of the title, yung sa likod ng titulo, nakatatak yung tinatawag na ano, yung, hindi, yun nga, affidavit of loss. Ibig sabihin, nakapagpagawa na ang may-ari ng affidavit of loss sa abogado at ito'y nadala na niya sa, sa, ano, sa Register of Deeds para itatak yun doon sa likod ng titulo na hawak naman ng Register of Deeds. Alalahanin natin, again, dalawang titulo. Isang hawak ng Register of Deeds at isang hawak ng may-ari. Ayun sa may-ari ang nawala. Okay, so tama na ba yun? Pag nakita natin na may certified true copy at nakatatak doon ang affidavit of loss, ah, eh, hindi pa po yan, kulang pa. Ang dapat malaman ng buyer ay kung talagang nagpipetisyon na yung may-ari ng lupa sa korte through a lawyer for the replacement of title. Ngayon, anong dapat natin hingin sa ano, sa seller niyan? O di dapat meron ka man lang kopya ng petisyon ng replacement of lost title na duly received na ng Regional Trial Court. Ano po? Ah, kasi dapat natin yun ma- makita sapagkat para natin ma- ma-prove na ginagawa ng seller ang lahat ng effort to replace the lost title, uh, to reproduce again the title. Yun naman, pag nakapetisyon sa korte, ay Dadaan, dadaan din sa hearing, dalawang hearings lang yon, a marking of the documents, pagkatapos presentation na ng witness, tapos na yon. And then, yung ang hihintayin na ang desisyon at then certificate of finality. Ngayon, pag meron ng parehong desisyon at certificate of finality, dadalhin na lang yun ng seller sa Register of Deeds at i-re-replace na, re-reproduce and then replace the lost title. Ayan, di magkakaroon na ng ano, transaction muli ang seller at buyer, mag-execute ng deed of absolute sale of the of a real property. Opo. I- iyan ang dapat masiguro ng buyer, no? At uh, kung siya ay hindi pa rin, kahit may petisyon, ay hindi pa rin kumbinsido. Ang ginagawa, based from my experience sa aking law office, ang ginagawa namin dyan, ano, uh, ginagawan muna ng contract to sell, na ibig sabihin, hindi babayaran ng buyer ng buo ang presyo ng lupa. Sa halip, ay nagda-down muna. O pwedeng kalahating, halimbawa, one million ang usapan nila na purchase price. Pwede munang magbigay ng kalahating milyon. Ngayon, pag na-replace yung title, saka yung another five hundred thousand. Uh, at saka gagawa ng tinatawag na deed of absolute sale. Okay. So, yan, kailangan malaman nyo ng buyer. Okay, in addition to that, dapat ang buyer, yung nagbebenta sa kanya ng lupa, ayun talaga yung registered owners. Mahirap kasi kung ano eh, kung halimbawa, uh, yung, yung registered owners patay na, ano, mga magulang, tapos yung mga heirs na ang nagbebenta. Hindi natin alam, pagkatapos nawawala pa yung titulo. So, hindi natin alam, sa extrajudicial settlement of estate na po ang tawag dyan, eh, with sale. Hindi natin alam, unang-una, kung kasama lahat ng mga tagapagmana doon na nagbebenta sa'yo. Pangalawa nga, nawawala yung titulo. So, marami kang iintindihin as a buyer, ano? Uh, sigurado bang lahat ay nakapirma sa extrajudicial settlement of estate? At may puproduce ba yung nawawalang titulo? Kasi yun, uh, sa korte, uh, kailangan patunayan ng mga heirs na talagang nawawala yung titulo. Okay. So, yun. Dapat ang buyer ay Diretsong uh, binibili ang property sa sellers. Ah, mahirap po yung ano, nawawala na yung titulo, pagkatapos yung pang naka-S P A lang, yung representative lang ang kausap nyo. <laughs> Mahirap po yan. Huwag kayong papayag na ganyan. Uh, dapat face-to-face, registered owners yan, may mga I D yan, kila, uh, ipinresent sa inyo na sila talaga ang may-ari. Walang masyadong magiging problema yan. Sa court naman, pag nagpetisyon ng ganyan, uh, kung wala naman talagang matinding problema, kung eh, kasi talaga namang nawawala ang titulo, anong magagawa <laughs> ng registered owners? Usually, nagagrant naman yan. Granted ang petition for the replacement of lost title. Alam na ng mga abogado nyo ang gagawing petition dyan. Uh, it should be, yun nga, complete, sufficient in form and substance. Alam na po ng lawyer, ang lawyer nyo, ang uh, ibig sabihin niya. Okay, so yan po ang mahalagang ano, mahalagang tips na ibinigay ko sa inyo ngayon. Kung bibili kayo ng lupa na nawawala pa yung titulo. Ah, hindi kayo pinipilit pong bumili ng lupa na, eh, ako hindi ko kayo pinipilit na bumili ng lupa na nawawala ang titulo, basta checkin nyo lang yung ano, yung mga, yun nga, kung may petisyon, o, hindi ko pa rin kayo pinipilit doon kasi choice nyo yan. Kung gusto nyo bilhin na agad dahil gusto nyo yung lupa, nasa inyo po yun. Kaya lang binigyan ko kayo ng tips para maprotektahan naman ang inyong uh, interest and uh, yung inyong ano, rights, ano po. Kasi mahirap nga yun, binibili mo na yung lupa, nawawala pa yung titulo. Nasa sa inyo pa rin po ang huling uh, desisyon yan kung gusto nyo nang bilhin ang lupa. Okay, so sana po uh, meron kayong nakuha ngayong araw na to at ako ay nagpapasalamat at uh, kayo po ay kasama ko dito sa aking vlog. So magkita-kita tayong muli sa susunod kong video, vlog, at marami pong salamat sa inyong lahat.